Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Project. Isa. Project, itapon mo. Dalawa. Project, wag na. Tatlo. Project, panatilihin ito. Apat. Project, gawin mo.
I. Project, Wag mong gawin.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Marcos Kapitulo ten, versikulo nineteen. Nalalaman mo ang mga utos, huwag kang pumatay, huwag kang manggalanya, huwag kang magnakaw, huwag kang sumaksi sa di katotohanan, huwag kang magdaya, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina.
Alam mo ang mga utos, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi, huwag kang magdadaya, igalang mo ang iyong ama't ina.
Lucas Kapitulo sais, versikulo twenty-nine. Sa sumampal sa iyo sa isang pisngi, iharap mo naman ang kabila, at ang sa iyo'y mag-alis ng iyong balabal, huwag mong itanggi pati ng iyong tanika.
Kapag sinampal ka sa isang pisngi, iharap mo rin ang kabila. Kapag inaagaw ang iyong balabal, ibigay mo pati ang iyong baro.
Lucas Kapitulo sais, versikulo thirty. Bigyan mo ang bawat sa iyo'y humihingi, at sa kumuha ng pag-aari mo, ay huwag mong hindyang muli.
Bigyan mo ang bawat nang hihingi sa iyo, at kung may kumuha ng iyong ari-arian, ay huwag mo nang bawiin pa ang mga iyon.
Lucas Kapitulo sais, versikulo thirty-five. At huwag ninyong tawaging inyong ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, sa makatuwid bagay siya na nasa langit.
At huwag ninyong tawaging ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, ang amang nasa langit.
Lucas Kapitulo sais versikulo trenta y siyete. At huwag kayong mangagsihatol, at hindi kayo hahatulan, at huwag kayong mangagparusa, at hindi kayo parurusahan, mangagpalaya kayo, at kayo'y palalayain.
Huwag kayong humatol, at hindi kayo hahatulan ng Diyos. Huwag kayong magparusa, at hindi kayo parurusahan ng Diyos. Magpatawad kayo sa inyong kapwa, at patatawarin kayo ng Diyos.
Lucas Kapitulo nuwebe versikulo singkwenta. Datapwat sinabi sa kanila ni Jesus, huwag ninyong pagbawalan siya, sapagkat ang hindi laban sa inyo, ay sumasa inyo.
Mutta Jeesus sanoi hänelle, älkää kieltäkö, sillä joka ei ole teitä vastaan, se on teidän puolellanne.
Lucas Kapitulo diyes versikulo bente. Gayon may huwag ninyong ikagalak ito, na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na nanggasusulat ang inyong mga pangalan sa langit.
Gayunman, magalak kayo, hindi dahil sa suko sa inyo ang masasamang espiritu, kundi dahil sa nakatala sa langit ang pangalan ninyo. Nagalak si Jesus, M T, labing isa oras dalawampu't lima minuto negatibo dalawampu't pito, labintatlo oras labing-anim na minuto negatibo labimpito.
Lucas Kapitulo dose versikulo onse. At pagka kayo'y dadalhin sa harap ng mga sinagoga, at sa mga pinuno, at sa mga may kapamahalaan, ay huwag kayong manggabalisa kung paano o ano ang inyong isasagot, o kung ano ang inyong sasabihin.
Kapag kayo'y dinala nila sa sinagoga, o sa harapan ng mga tagapamahala at ng mga may kapangyarihan upang litisin, huwag ninyong isipin kung paano ninyo ipagtatanggol ang sarili o kung ano ang inyong sasabihin.
Lucas Kapitulo dose versikulo bente nuwebe. At huwag ninyong pagsikapan kung ano ang inyong kakanin, at kung ano ang inyong iinumin, o huwag man kayo'y mapagalinlangang pag-iisip.
Kaya't huwag kayong mabalisa sa paghahanap ng inyong kakanin at inumin.
Lucas Kapitulo dose versikulo trenta y dos. Huwag kayong manggatakot, munting kawan, sapagkat nakalulugod na mainam sa inyong Ama ang sa inyo'y ibigay ang kaharian.
Huwag kayong matakot, munting kawan, sapagkat ikinalulugod ng inyong Ama na ibigay sa inyo ang kaharian.